Dito ka lang, te.
Oo, sige.
Yung pagkain mo.
Oo, sige. Salamat.
Biglaang swimming. <laughs> Tsa! Pag biglaan mga kamimis, natutuloy daw. Kaya ayan, biglaang swimming ang for today's video.
Saan tayo mag-swimming?
What? Di ko alam sa sinabi ko.
Hindi ko alam nga kung saan tayo eh.
Sa Ligata na lang.
Ayan.
Ay!
Baba mo na yan, Storm. Biglaang swimming, guys.
Aray!
Good morning, everyone. Ayan. Pagalitan mo. <laughs> Pagalitan mo, bilis. <laughs>
Saan na si Daddy? Ang tagal nun. Kanina pa inaantay ko ito.
Tabi-tabi.
Oh, tagal-tagal talaga kumilos.
Sabi ko, dalhin mo lang sa kabila yung tsinelas.
<laughs> Dali.
Hindi bit-bitin dito.
<laughs> Andun sa kabila. Dinala ko tuloy. Kaya amin yung pang mukha, wala pa akong mukha eh. Dalhin ko, ayun, dinala ko tuloy.
Saan niya? Dinala pala.
Dinala ko dyan sa likod. Doon lang pala sa kabilang bahay. Kaya magpabango para libre yung cottage. Ako nga din. Uy, dahan-dahan lang.
At pinapagalitan ka nila.
Konti lang yan.
Asan ka na daw? Ang tagal-tagal mo. <laughs>
Ako.
Ano ba yan?
Yung sa'yo to, tinitipid ko nga lang.
<laughs>
Nay, tara na, Nay!
Ayan, ganito mga kamimis ang eksena ng mag-swimming na biglaan. Tingnan mo, wala kaming makuhang tent. Ay, wala na. Lahat na yan mga fully book yan. Hanggang doon, fully book. Hindi ko nga alam kung anong resorts na to eh. Ayan. Kasi gusto nila dagat. Pero wala na talaga mga kamimis. Dito kami sa, ayan, yung bao namin, dito kami sa puno ng niyog. Ayan ang ano natin ito kasi biglaan. Tapos, syempre ngayon nagkapanahon lang. Ang entrance pala dito ay 150 isa. Kaya ayan, dito kami. Dito na lang kami sa puno. Walang tent na makuha na. Okay lang yan kasi dagat lang naman ang habol nila. Pakita ko sa inyo yung view. Super ano yan, maganda. Pero hindi ko alam, dito lang naman to sa may amin, sa may Tres Cruces. Pero super fully book talaga siya. Wala na kaming makuhang tent. Kaya sa puno na lang kami. Sa puno na lang kami ng niyog.
Maaga pa naman, mamaya na lang ako baga mag-video. May swimming pool din to doon pero nandun sa malayo. Ayan. Fully book yarn. Napakalawak nito. Sila na ang pinakamalawak dito na resort. Pero wala talaga. Sana ganito lang oh. Na?
Oo.
<laughs> Outfit check kahit walang tent. <laughs>
Ipatong mo na rin, ano, tanggalin mo na yung iba dyan.
Kahit walang tent guys, outfit check. Ha? Ang gaganda <laughs> magsiswimming na mga ito. Wala din nyo dinala yung salbabida.
Pwede magpaa?
Di tayo kakaon.
Diyan!
Wala pwede magpaa?
May plywood doon si Papa, wait lang. Tingnan-tingnan lang ang ano eh. Tabi ang mga tsinelas. Hindi na kasi tayo pwede maghanap kasi ang mga resorts hanggang 5 lang. Pag naghanap pa tayo ng iba.
Ay, nagabi?
Opo.
Pwede magpaa kasi.
Ayaw na! Na ano yung alikabok?
Bagat, parang ano talaga.
Huwag mong ganunin. Sabi ko yung salbabida, hindi nyo dinala.
Lalakad na.
Kuha ka apat na bato. Guys, kuha kayo apat na bato, guys. Ay, naku, nag-open pa. Daanan mo pa yung ano nila, <laughs> video nila. Ganito kami mga kamimis, oh. Maraming pumasok din naman kasi na walang tent na.
Cottage.
Dito kami sa puno ng nyog na lang. Okay na yan, guys.
Konti ng kanin.
Mayroon magsasaing tayo. May dala tayong kalan. May
Ano, mabigat. Sabi! Sabi!
happy kahit walang tent. Pwede, bigla.
Umupo ka na lang dyan. Yung tubig natin, di baka matapon yun.
Saan?
Ay, ayun be, oh. Maupuan, oh.
Wait lang.
Lulutuin pa to, guys.
Oh, bigyan mo nga kanin. Kala ko ng pansit. Saan yung baka ba yan?
Happy! Happy!
Bawal, meron daw.
Magkano daw? Hindi, yung may tubig na ba yun?
Opo.
Huwag niyo itapon yung kutsara kapag yung baso.
Tumakbo kagad yung alikabok na kasi.
Lumipat kami. Kasi panigurado mamaya daw doon sabi ni Mikey may init. Kaya lumipat kami dito mga kamemes. Sa tabi. Sa pinakadulo. Enjoy naman ng mga kids. Dali na! Naglagay ka ba ng sunblock? Maglagay ka muna ng sunblock, be! Sige, kahit alas 12.
Bye, lobat na ako.